Magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una, yung akin ipaparinig po sa inyo ngayon, yung amin usapan ni Senator Franklin Baboy Drilon. Doon po sa mga taga Iloilo City na buwisit na buwisit kay Senator Franklin Drilon at gusto nyo rin po siyang mamura at matex, mag-antabay na po kayo ng inyong mga ballpen at papel. Bago ko po ibigay ang number ni Senator Drilon, pakinggan nyo po ang amin usapan. Kanina lamang po ito. Ito po.
Padre.
Oh, Padre, oo.
Oo. Ikaw putang ina mo ka. Ilang milyon bang ninakaw mo sa Iloilo? Hayop ka.
Na.
Ilang milyon ba putang ina mo ka?
Bakit? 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 Bakit?
Asawa mo, kinakantot ko ah.
Hello? Hello?
Yung asawa mo, Drilon, mukha kang aso, mukha kang baboy, putang ina mo.
Ah. Bakit? Bakit? Anong galit mo sa akin?
Yung pagnanakaw ninyo sa LP, manahimik na kayo. Hindi na kayo makakapurma dito sa administrasyon, padre.
Sino ito? Fidi? Fidi?
Hindi ka na makakapurma, putang ina mo ka.
Bakit ka sumumura ng ganyan? Anong kasalanan ko sa iyo?
Ha? Sa akin, wala kang kasalanan.
Ha?
Ang dami mong kasalanan sa bayan. Putang ina mo ka.
<laughs>
Ha? Mukha ka ng baboy, mukha ka ng ina mo ka eh. Lilig ka. Bakit? Hindi ka ba sapat ng kurakot ninyo sa liberal? Kaya nag-iingay kayo?
Fidi.
Ha?
Fidi Barzaga.
Ha? Ah, ano pa mang gusto ninyo para manakaw nyo? Bakit? Ha?
Ayan po yung usapan namin kanina ni Senator Franklin Drilon. Ngayon, may mga ballpen at papel na po ba kayo na nakaantabay para makuha ang mahiwagang number ng pinakababoy na senador sa Senado? Globe number po siya ha? 0917-893-7265. I repeat, 0917-893-7265. Ayan po ang personal Globe number ng pinakababoy na mandarambong sa Senado, mga ka-DDS. Ngayon, na mga taga-Iloilo, i-text nyo po ang inyong magiting na mandarambong na senador. Mabuhay ang Duterte Group, mabuhay ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Para sa bayan, magkaisa tayo, labanan ang taga-Liberal Party. Tanghali po sa inyong lahat na mga solid Duterte supporter. At doon sa mga nag-request sa akin na gawan ko ng paraan na makausap ko itong walang kwentang senador na si Antonio Trillanes, ay ipaparinig ko na po sa inyo. Dapat kagabi ko pa po ito na i-post, pero ang ginawa ko muna, binitin muna ko na muna po kayo. Dahil paggising ko po ngayon umaga, eh ang dami kong natanggap na message through inbox message ko po sa aking personal account at doon sa Facebook page ko po, eh ang dami pong naghahantay po nung naging usapan namin ni Senator Antonio Trillanes. O nga po pala, maghanda po kayo ng inyong papel at ballpen para po makuha niyo po ang kanyang personal number. At yung kaya po kami nabigyan ng pagkakataon na makausap ni Senator Trillanes, nag-text po ako sa kanya. At ang tinext ko po sa kanya, "Good evening, Senator Trillanes. This is Bishop Ted Bacani. May I call you now?" Kung kilala niyo si Bishop Bacani, ay kapartido po yan ng liberal. Siya po yung bishop na may mga asawa, na may kaso rin po siya na sex harassment doon sa sekretary niya. Sa Caloocan po yun. Yung nangyari po yun. At pinangalanan din po siya ng ating minamahal na Pangulong Duterte about do sa asawa ni Bishop Bacani. Uulitin ko po, maghanda po kayo ng ballpen, papel, para mapakinggan niyo po ang amin naging usapan ni Senator Trillanes. Ito na po ang naging usapan namin. Pakinggan niyo pong mabuti.
Hello, good evening, Bishop.
Ay, yes, si Senator.
Opo, opo.
Yep. Senator, kamusta na po kayo?
Mabuti po, mabuti naman po.
Oo, putang ina mo ka, hindi ka pa napapatay, hayop ka.
Ganun po. Eh, salamat po sa inyo.
Ha? Dahil magsasanto-santuhan ka, demonyo ka.
Opo.
Hindi sa'yo bagay.
Opo, opo.
Ha?
Mm.
Hindi ka bagay, maging santo. Demonyo ka, di ba?
Opo, ito po sa inyo. Putang ina mo rin.
Puki ng ina mo rin.
Gago ka.
Kiki mo.
<laughs> Okay, nakaready na po ba kayo doon sa mga papel niyo at ballpen? Uulitin ko po ha. Ito po yung bagong number ni Senator Trillanes at yung dati niyang old number po, active pa po yun. Ibabanggitin ko rin po para dalawa ng number niya ang inyong ite-text at tatawagan. Maganda. Globe number po, pareho ito.
09175211247. Iyan po ang bagong number niya. Uulitin ko po yung bagong number niya uli ha. Dahan-dahan ko po uulitin ito. 09175211247. At yung una kong ikinalat na kanyang cell number mula nung time ng campaign po natin, ito po yun, active pa rin po siya. Makinig pong maigi. 0917-868-3463. I repeat, 0917-868-3463. Nakuha nyo na po ba? Kung nakuha nyo na po, alam nyo na po ang gagawin nyo. Bahala na po kayo kung paano nyo siya i-text, paano nyo rin siya ipaparinig sa kanya yung galit nyo po at ipaparating. Kaya nga po, doon sa mga basher ko na galit na galit sa akin dahil minumura ko daw ang Liberal Party, ito po ang sasabihin ko po muli sa inyo. Magpakita kayo ng inyong mga muka. Hindi yung nagiging troll kayo ng LP, pero ang gamit niyong mga muka ay puro animation, cartoons, aso, pusa, unggoy. Eh sa bagay, mga animal naman kayo sa LP, kaya dapat lang ang gamitin ninyo puro mga profile picture ng mga hayop. Ang tanong nga lang, totoo nga ba kayong aso? <laughs> Muli, maraming salamat po doon sa lahat na nag-view ng aking video ng mga nakaraan at lalo na doon sa naging murahan na pagmumura ko kay Senator Franklin Drilon. Hindi po ako natatakot sa kahit anong bantang kaso. At kahit na po doon sa mga death threat na pinadala sa akin ng mga taga-Liberal Party, hindi rin po ako takot. Maraming salamat mga kasolid DDS. Magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una, yung akin ipaparinig po sa inyo ngayon, yung amin usapan ni Senator Franklin Baboy Drilon. Doon po sa mga taga Iloilo City na buwisit na buwisit kay Senator Franklin Drilon at gusto nyo rin po siyang mamura at matex, mag-antabay na po kayo ng inyong mga ballpen at papel. Bago ko po ibigay ang number ni Senator Drilon, pakinggan nyo po ang amin usapan. Kanina lamang po ito. Ito po.
Padre.
Oh, Fidi, padre, oo.
Oo. Ikaw putang ina mo ka. Ilang milyon bang ninakaw mo sa Iloilo? Hayop ka.
Ilang milyon ba putang ina mo ka?
Bakit? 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 Bakit?
Asawa mo, kinakantot ko ah.
Hello? Hello?
Yung asawa mo, Drilon, mukha kang aso, mukha kang baboy, putang ina mo.
Ah. Bakit? Bakit? Anong galit mo sa akin?
Yung pagnanakaw ninyo sa LP, manahimik na kayo. Hindi na kayo makakapurma dito sa administrasyon, madre.
Sino ito? Fidi? Fidi?
Hindi ka na makakapurma, putang ina mo ka.
Bakit ka mumura ng ganyan? Anong kasalanan ko sa iyo?
Ha? Sa akin, wala kang kasalanan.
Ha?
Ang dami mong kasalanan sa bayan. Putang ina mo ka.
<laughs>
Ha? Mukha ka ng baboy, mukha ka ng ina mo ka eh. Lilitsin kita. Bakit? Hindi ka ba basta patat ng kurakot ninyo sa liberal? Kaya nag-iingay kayo?
Fidi.
Ha?
Fidi Barzaga.
Ha? Ah, ano pa mang gusto ninyo para manakaw nyo? Bakit? Ha?
Ayan po yung usapan namin kanina ni Senator Franklin Drilon. Ngayon, may mga ballpen at papel na po ba kayo na nakaantabay para makuha ang mahiwagang number ng pinakababoy na senador sa Senado? Globe number po siya ha, 0917-8937265. I repeat, 0917-893-7265. Ayan po ang personal Globe number ng pinakababoy na mandarambong sa Senado, mga ka-DDS. Ngayon, na mga taga-Iloilo, i-text nyo po ang inyong magiting na mandarambong na senador. Mabuhay ang Duterte Group, mabuhay ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Para sa bayan, magkaisa tayo, labanan ang taga-Liberal Party.